Nanindigan ng Bureau of Immigration na lehitimo ang pag-aresto nila sa ilang Indian nationals na sangkot sa pautang na 5-6 sa Visayas. Tinawag din nilang mafia ang modus na yan na marami na raw nabibiktima. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Hindi raw magpapatinag sa tinawag nilang 5-6 Mafia ang Bureau of Immigration matapos sampahan ng patong-patong na reklamong kidnapping, grave coercion, serious illegal detention at robbery by extortion ang 13 nilang tauhan dahil sa pangingikil umano ng 20 million pesos sa ilang dinakip na Indian national sa Western Visayas. Personal na isinampa ng tatlong negosyanteng Indian ang mga reklamo sa piskal sa Pasay kahapon. February 22 kasi nang arestuhin ng mga taga-immigration ang 16 na negosyanteng Indian sa Iloilo at Antique. Pero sabi ng BI, undocumented aliens sa mga ito at nagninegosyo kahit walang work permit. Marami rin daw sila umanong nabiktima ng money lending na 5-6, bagay na pinabulaanan lahat ng abogado ng mga akusado.
Palusot lang nila yon. Ang mission order na yon, nakalagay ang mga pangalan dapat kung sinong huhulihin. Pero pag tiningnan mo rito yung mission order, yung mga kliyente ko hindi kasama ang pangalan doon.
Giit pa ng kampo nito, 30 Indian ang hinuli ng mga tauhan ng immigration. Halos doble sa bilang ng sinabi ng BI. Hiningan umano sila ng pera ng mga BI official kapalit ng kanilang kalayaan.
Merong initially humingi ng 1 million and then bumaba ng 500,000 and last offers 350,000 daw para pakawalan sila.
Pero 16 sa kanila tumangging magbigay ng pera kaya kinulong. 14 naman ang nakapagpiyansa ng tig 62,000 pesos bawat isa. Nananatili sa Camp Bagong Diwa sa Taguig ang dalawang iba pa. Maaari silang ma-deport pero itinanggi ng abogado ng mga Indian national na undocumented aliens sa mga dinakip.
My clients are holders of valid Indian passport. They have valid 9G visa, they have AEP, and all immigration documents are legal.
Giit naman ng BI, baliwala ang hawak nilang visa dahil pwede pa rin silang i-blacklist o ipa-deport basta napatunayang nasangkot sa mga hindi magandang gawain. Bagamat lehitimo ang pagkakaaresto sa mga ito, nangako ang BI na iimbestigahan pa rin nila ang reklamo laban sa kanilang mga tauhan at nangakong pananagutin ang sinumang mapatunayang nagkamali. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga maiinit at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.